Sabi nila, ang O F W ay bayani ng ating bayan. Naniniwala ka ba na ikaw din ay bayani ng iyong pamilya? Nasubukan mo na rin ba na medyo kinakabahan ka pag tawag from the Philippines yung matanggap mo or message from the Philippines na yung kailangan ay pera? Or nasubukan mo na ba na halos lahat ng mga pangangailangan nila ay nakarely sa'yo financially? Well, magpasalamat tayo kasi as an O F W, tayo naman talaga yung tatakbuhan ng ating pamilya sa Pilipinas. Especially alam nila na mas malaki talaga yung kinikita natin compare sa kanila. Then lagi nating ipaintindi sa kanila na mag-budget din sila sa mga pera na natatanggap nila sa Pilipinas. Kasi tayo din naman dito, kailangan din natin mag-budget para sa future natin. So kailangan, they should have to understand our part. Ipaliwanag natin, ipaintindi natin kung magkano lang yung kinikita natin at magkano lang din yung dapat i-budget natin. This time kasi kailangan natin, we have to limit our wants based on the resources that we have. So kailangan lang better explanation and then maging realistic tayo sa kanila. Kasi maiintindihan din naman nila tayo and then yun din yung rason na hindi sila mag-expect ng too much sa atin dito sa bansa ito. So until next time guys, have a great day everyone. Paalam!